Good morning, mga auntie girl! So, ngayon ay walang pasok dito sa Finland kasi helatorstai ngayon. At pupunta dito mamaya yung kapatid ko at saka yung husband niya kasi pupunta kami mamaya sa aming summer cottage. Kasi maglilinis kami doon. Kasi after 2 weeks ay meron kaming summer camp together with friends. So, yan. Inaayos ko na ngayon yung aming mga camping gears. Yung aming tent, tsaka yung makupusi. Yung nilalagay sa katawan pag matutulog. Kasi in case, malamig pa kasi dito pag madaling araw. Naranasan kasi namin yan last summer. June din yon. So, yun nga, malamig. At hindi na paghandaan. So, yun. Buti hindi tayo nagkasakit. So, papakita ko sa inyo yung hinanda ko. Kasi dadalhin na namin to mamaya. Para pag pupunta kami, after 2 weeks ay ready na yung mga camping gears namin. So, ayan. Yan yung hinanda ko. So, ito yung sinasabi kong makupusi. Yan yung gagamitin pag matutulog na. Dalawa kasi yung akin. So, dadalhin ko na din siya in case hiramin ng mga friends namin na gustong mag-tent. So, ito yung aming suplauta. Yan. Pag, hindi ko, nakalimutan ko kung anong, ano nito sa English, basta suplauta siya. So, yan. Ito yung tent ng kapatid ko. Tapos, ito naman yung tent ko. Good for 2 people lang yan. Ito naman, parang 3 yata to kasi medyo malaki siya. Tapos, ito naman yung aming actually, sa kapatid ko to na camping chair. Tapos, ito naman yung sa aking isa. Tapos, meron din camping table. Meron na din niyang upuan sa loob. Bali, apat. Maliit nga lang siya. So, ayan, niready ko na siya kasi ilalagay ko siya sa aming car kasi pupunta kami doon. Tapos, lagayan ng aming tubig and then yung mga basurahan, tapos disposable plates. So, maya-maya mga alas 11 siguro ay nandito na din sila. Kasi medyo malayo yung bahay nila dito sa amin. Kasi yung kanila ay mga 62 kilometers siguro yun. So, ngayon ay mag-alas 10 na at magta-travel na yun sila. Bali, 2 days sila doon sa aming summer cottage. Pupunta kami doon kasi mag-grill kami at baka mag-sauna na din. Pero ngayong araw ay uulan. Buong araw uulan. Pero okay lang yan. So, pupunta pa din kami doon. So, yun.
Yun lang, at update ko na lang kayo sa mga susunod na gagawin namin. So, nag-advance na ako. Kasi inayos ko na yung aming mga camping gears. So, yun lang. So, bye for now mga auntie girl. Medyo malayo yung car ng kapatid ko, pero may address naman sila. In case na may mag-overtake na car. Pero yung speed limit naman dito ay 80 per kilometer lang. Medyo makulimlim ngayon dito, hindi maaraw. Pero ang ganda na ng paligid kasi nag-blooming na yung mga trees. May mga dahon na ulit. Mas maganda yan tingnan pag may araw. Kitang-kita talaga yung green ng nature. Tapos may mga ano na din, flowers. Madami na. So it means summer na talaga dito. So, excited na din kami sa aming summer camp. 2 weeks na lang. So yun, mamaya na lang ulit. So bubuksan namin yung kuryente dito sa ano, dito kami sa summer cottage. So bubuksan namin yung electricity kasi in-off to pag hindi ginagamit.
On for the summer. After winter.
Yeah, on for the summer after.
Because winter the electric is off.
Okay, let's try.
Now you can open the bolt, yeah.
Here. I have something. How I can open?
I like this. Okay. And then.
And then
Yeah, no niin, sitten we check where it needs to do. Pääkytkin is on, so that needs to be there.
this one. Okay.
Usually it's always like that. And then you need to press that.
This one.
Yeah. Now there's the green, so it means the electric is on.
Green, yeah. Okay.
Jännite päälle pois. Pois is the place.
Yes, okay. So this is always with up.
Always on that.
On, and then this is just only pressed on and off.
On the autumn time you press the second time off, so it's blinking as a red.
Second time, so it will be red. Okay. So yun lang. Madali lang pala. So madali lang pala eh. So yeah. So buhay na yung aming electricity. Pero akong dalang jacket kasi medyo malamig pa dito. Now. So ayan. Tapos na. So, tapos na? Ha? Tapos na. Lahat na? Ano orange na? Ano kape?
Sino ba yan?
Anong orange doon? Ano orange ba yan?
Ay, kaya parang pwede kay ano? Parang kay
Saan yun? Yan yung aming mga gamit. Sauna.
Pwede tayo lagay namin.
Oo, nag-ano na kami, guys.
Pwede mo ano?
Saan yun? Ano?
Ay, mga pagkain namin.
Sige, magsaing na tayo. So, nandito na kami ngayon. Sa loob. So, talagyan na namin yung aming mga foods.
Ay, ano pala, sa malimutan?
Ha? Ano yan?
Yung hiniram ko namin.
Hindi gamitin mo na, baka malamig ba?
Hindi, may mga Kasi sa card.
Ha? So, babalik na na. Sige.
You go only. There only has the other bucket there.
So, lalagyan na namin yung aming mga foods.
Only has the other bucket.
Nasa labas ang mga foodies. So, nag-bake nga pala ako ng, ano, brownies. Para sa kape. Hindi talaga kumuha pala. Ginawa ko na lang siya ng brownies. Ayan o. Oh, di ba?
Saan ang ilaw, bes?
Ha?
Ang ilaw.
Kailangan kasi isaksak. Saan ba?
Ay, ito pala.
Oo. So, ayan. Lalagyan namin ito sa, ano, refrigerator.
Ito puti, bes. Ha? Ito puti.
Pwede na ilagay.
Ay, Jerry.
So, na.
Oh, meron kami eh.
Meron kaming
Is, by the way, the refrigerator on?
asparagus, bacon.
Oh yeah, I put now. Is that the white thing? Yeah.
How about this one?
I guess so it is.
No.
There should be the second one for that.
Hindi, kung magluto ba kayo?
Oh, where is the other? Or is it automatic attached there already?
No, it's already on.
Si 60. And then, the shooting makara. The shooting makara. Try natin ito, best shooting.
This is the first time after the winter that we are here.
Shooting yeah.
Ketchup. Meron kaming ketchup. And then,
And
ketchup again. Sa inyo na lang itong ketchup na isa.
We will clean first.
yeah.
Yeah.
To put everything in the cold.
Did you put the bucket in the? Did you get water?
No.
Huh?
No.
Because only has the bucket, the two bucket there.
So need to get water.
I don't know. Mag ano na ba ng sama this?
Siguro kasi nandun, the bucket is over there. Eh, ano kasi best, magbabak yung tas mag
Ah, yeah. Oh yeah, because we need to vacuum so it will be warm here.
Put the drinks in the cold also.
Yeah, it's here.
Yeah, I don't see anything.
Yeah. Ano ko lang.
Ito na siguro.
Did you say hi to Ulis father?
You have to help You have to
Huh? Yeah, I will go to the oh, sana masarap to.
Ano yung gawa mo? Nagawa ka? Ano yan? Adobo?
Hindi, ano lang, marinate. Tapos isugba.
Ah.
That water can be there first because...
on the table.
Oh yeah, you can put it in.
Or it will be clean.
Okay. Drinks lang po. Drinks.
Baka maubusan. Ay, maubusan ko ang tubig.
Ito yung sinabi mo?
Oo, yan, natikman.
Binigay sa akin yung kapatid ko, oh. Ayaw nila may ano daw. May ano pa, bes?
Wala ko.
Alcohol. Ay.
Wala ka ba yan?
Ay, meron na, bes.
Diba?
There's like beer.
Yeah, there's a lot of alcohol, less than 1.2%.
Ayun, oh, sa Lidl nabili.
And they didn't say that anywhere, only in the ingredients text.
Tignan natin.
So it was a surprise.
The other is like beer taste.
Yeah, really a surprise.
Mm. Sarap yan mamaya. Lempo. Medyo lasing.
Wala ko naman eh. Yung pa ko doon sa
So,
cash. Nalabas may ano. Ito yung sarap.
magpaano na sila doon?
Ha?
Maglagay ba ng fire? Para habang naglinis tayo, mag-fire tayo sila doon.
Hey. Yeah. Ayan.
Luyo mo.
You ask, ano, you go like this and that cutting the ano.
Parang wala eh.
The grass.
So, ayan. Tapos na po namin ilagay ang aming mga pagkain.
The grass cutting.
So,
We will clean here or do you want to help also here because there's no.
maglilinis kami.
Ano ba sa pwedeng anong dito?
Ha?
Cut lang ng grass.
Oo, dyan. Ewan ko lang kung may ano.
You can ask
Kung may gas. Kasi di ba gas yun?
if there's a bench there. Because we will clean here inside. Kailangan din pupunasan na lang dito.
Kaya nga eh. Lagyan mo mga bag doon.
I-ano natin? Kasi umiikot yan eh. Okay na. Ah, sinusundan ako naman. Sinusundan ako. Kung saan ako pumunta.
Ano mukha mo ako?
Kasi nakaregister sa mukha ko. Dami namin gamit. Pero hinahanda pa ito. So, ayan yung mga gamit namin, oh. Ayan, oh. Ready na para sa summer camp. 2 weeks. After 2. Tara, sa taas tayo.
Kaya yan.
Hmm?
Malilipan. Ayan o.
Kaya nga. So, maglinis muna kami sa taas.
Bahay pa kami.
Tapos, biyahe na.
Ah, bahay, biyahe pa.
Spaghetti, oh. Pwede tayo spaghetti. So, dito kami ngayon sa taas. Bakit hindi gumana yung ilaw? Ay, hindi pala. So, yan pala. Ilaw. Dali, mabakyum ko lang. Nasaan?
Ay, bakit kaya?
Sige, papadali mo. Video-video ka muna. Ay. So, yan.
Kaya ba? Abot pa dito.
Hindi, meron saksakan dito. So, dito kami ngayon sa taas. Paabutin ko. Sige. Parang may mga saksakan dito eh. Oh, meron nga, be, saksakan. Meron mang B.
Ha?
May B.
Mga ano yung mga sakit.
Nasaan ang saksakan? Ayan, ano. Ha? Ay, mabigat ba? Hindi naman. So, dinala muna namin yung vacuum. Okay. Ha? Meron nga dito, yun, oh.
Ay, ginawa ng papa niya bis para ano, hindi na magbuhat-buhat ng tubig.
Ganda na yun. Kay, ang mga boys.
Ano siguro na ano, tayo camping.
Oo, mag-campaign. Alam na ha?
Baka may baka may inis ka.
Miss ko siguro. Dito na yung aming vacuum. Isa, dalawa. Ikaw mag-vacuum. Ano, pakpakan ko yung ano, sige, mga unan.
Ano yung timba, bes?
Madumihan. Yan nga yung ano.
Ano yan?
Sa daga daw yan.
Ah,
Kasi gumaganyan daw yung daga. So, dyan daw, parang may pagkain daw dyan.
para mashoot.
Natawa yung papa niya kasi,
Okay.
tinuro ko nga yung timba.
Oo.
Tapos sabi niya, sabi ko, baka may tulo.
Ayun na isip ko kasi si, ano, diba nanood kami ng video ng iyo sa YouTube mo.
Mm-mm. Oo. Oo.
Kaya sabi, ba't na may timba doon? Sabi ko baka may tulo.
Yun nga din ang sabi ko, be. Sabi ko, eka, oh, tulibeta, bota.
Ah, tulo beta. Oo.
Tapos sabi, hindi, sa daga daw yun. Tapos tawa sila ng tawa kasi nga pinapanood nila yung video ko.
Ah.
Tapos yung helmet.
Hindi ko nakita. Ay, may house sa may sauna.
May helmet kasi. Hindi, dun sa may CR.
Ah, may hilas doon sa CR?
Natawa din nun siya kasi nga may helmet nga sa CR.
Sino lagay doon?
Si Papa.
Ah.
Ayan, nakalimutan daw. Nandun, bes, ang ano, saksakan.
Saan ba?
Nandun sa ano guys, sa kulay green na, ay, kulay green na bag. Yung may mga pagkain, nasa labas siguro yun. Nakita mo ba?
Mga yan.
Yung pang ano sa atin, pang, ano dito, yung may ano tawag doon, pang ano sa daga?
Ah, yung pangbitag.
Huli.
Oo, so wala pa.
Ay, wala namang huli.
Oh, wala. So, sign muna tayo. Para ready na mamaya. Ano pa natin, guys? Ano pa natin? Okay na.
Right, so sauna has already fire, and there's a water in the tank, and then two big plastic tanks are full of water.
Can you open the fire there?
And that metal tank of sauna is meant to have a warm up cold water, so you keep fire, so then later on you have water.
You open the fire now. You bring this here.
Ayan. Okay. Ah, ito. Baka naiwan pa doon. Naiwan sa may kotse namin.
May tubig kayo dyan, ha? Sa pang ano?
Kailangan kukuha ng ano. Wala. Gabi. Gabi. Ayan o.
Ha?
Baka nadala na sa ilalim.
Wala bang allergy dito si Yoyo?
Ha?
Walang allergy si Yoyo?
Wala.
Sa Bulbo?
Wala. Wala yan siya.
Mitä se haluat? Ei tässä ihan hyvin sopii olemaan. Joo, jos haluat, niin voi ottaa. Joo, ei ollut silloin. Mutta kun me oli lapsi, niin silloin oli käärme.
Kalme. Did you already make the fire? Is that get some fish?
Sabi niya.
Huh? Oh, so dyan yun. Yeah. Yeah, I already.
So, ganito pag ano, pag start ng June, May, June yan. Galing yan sa mga puno. Yan yung nagko-cause ng allergy sa mga tao. So, hindi pa magandang maligo. Pero ito try namin mamaya magsuplaw ta kami. Ang dami pa ano, bes?
Yan guys, ate.